Good afternoon guys, mga kalapatids. So ito, nag-ano ako ngayon, nagliligpit ng mga kalat. Oh, ang dami oh. Galing ito sa mga dati kasi sila mama dati nagtitinda ng mga damit. So ito galing to doon sa shop nila. So ngayon, natambak sa may bodega. Ito itatapon namin. So ilabas ko muna kasi nililinis namin yung loob. Daming karton, no? So ayun, masamang balita. Pangalawang araw na to hindi pa rin nag- nag-uwi, nakatambay pa rin sila sa bubong. Ewan ko ba sa mga ibon ko, no? Ang hilig tumambay dyan sa ibon, bubong. Kagabi uwi na sana sila. Problema nung nandito sila. Nandito na sila, pauwi, biglang pinasok to ng pusa, nakabukas kasi ito. Buti wala siyang nadakma na isa, nakapag nakaano sila, nakalipad agad sila. So nung time na yun kasi eh, pagabi na. Pagabi na nung time na yun, mga siguro mga five thirty. Biglang pumasok yung pusa dito. Buti na lang wala siya nadakma na isa, buti nakita ako kaagad. O, so ngayon siguro nagkaroon sila ng, ewan ko, trauma ba. Hindi na sila umuwi ngayon. Pangalawang araw na to. Sana umuwi sila kasi uh, sayang. Ang dami oh, ang daming ano, ito lang yung talagang matitibay na hindi ano, hindi sumibat. So hindi naman naglayasan, nandun lang naman sila sa kabila. So ito yung mga natira na talagang uh, kahit anong mangyari umuwi. So dito sa malaking kulungan, medyo malaki na rin ang Y B. Medyo may isa tayong problema kasi hindi magaling magpasubo. So yung Y B ko dyan sa loob, eh yung Y B ko dyan sa loob, eh medyo medyo parang hindi napapakain ng maayos ng magulang. So ito naman, nakita nyo naman guys, oh, nagkalat na yung mga itlog, hinahayaan ko na lang. So sana umuwi kasi nawalan din ng pares tuloy yung puti. So sana umuwi yung ano, no, mag uh, magsiuwian na yung iba ano. So daming kalat oh. Lilinis tayo ngayon. So ito naman, ah, uh, ewan ko, oh, buhay naman yung sisiw niya. Buhay naman yung ano, buhay naman yung inakay niya. So baka ipamigay ko na rin to guys. Okay, so ito na yung update natin sa i-release natin. So yung dito yung itlog dyan hindi na buhay, ayan oh. So ito na yung mga uh, uh, mga update sa mga i-release natin na ibon. So meron meron naman ako may i-release dito. Okay, so yun nga lang yung mga ibang ibon natin hindi na buhay. O gaya nung nandito, hindi na buhay yung itlog dito. Dito nabuhay naman to. So ayan, so hintayin natin lumaki to. Meron din doon, hintayin kong tumuka. Pagka tumuka, i-release ko din.
Okay, so ito po yung mga ready ko nang ipamigay ha. Ayan, so ito parang nagka one eye ata to. So gagamutin ko na lang, pero kung makukuha kayo na lang po ang gumamot. Pero okay naman yan, malusog naman po yan. So ayan, so unahan na lang, ano, mamimili na lang po ako ulit ng uh, <clears throat> uh, makakakuha. Mamimili na lang po ulit ako. Yung malapit po sa area ko ha, hindi po pwedeng malayo kasi wala na akong time para makapag-meet up. So ito na lang muna ang i-out ko, itong tatlong to. So mamimili na lang po ako. Siguro tatlong tao. Tag isa-isa na lang siguro ha. So yun lang po muna. Yan lang po. At by the way, may anak na rin yun nandun. So pwede na rin uh, i-out pagka lumaki na. And dito pinapalaki pa natin. So sa ngayon ito lang talagang tatlo ang pwede ko munang i-out. So yun, uh, yun no, kita nyo na. So hanap ako ng tatlo. Tatlo siguro na ano, uh, pwede kong uh, pagpilian. No, tatlong tao. Pwede rin naman kung gusto nyo, isang tao lang talagang, kung talagang ano, eh, isang tao lang ang nag-apply, di isang tao lang siguro. <laughs> So uh, kaya pinipili ko yung ano, uh, yung mga malalapit lang kasi guys, ano, uh, uh, hindi naman ganun ka worth ito mga ibon ko. Okay, so kung mangangarera kayo, eh parang hindi ko nire-recommend na ikarera nito mga to. Okay. Although yung iba naman dito galing din sa mga nangangarera, pero alam mo yun, ayoko kasing uh, sa akin pamabalin yung sisi na galing, galing kasi to kay ano, ganyan, ganyan, ganyan. Oh, so alam mo yun, uh, kung mangangarera kayo, eh, siguro subukan nyo. Kung gusto nyo talaga subukan, i-train nyo. Pero uh, walang sisihan na. <laughs> So ayan, so uh, waiting ako ngayon uh, kung sino ang uh, gustong magkaroon ng ibon. Okay, so pagpipilian ko basta yung malapit. Cainta area po ako ha. Cainta area ako, and then uh, i-message ko or i-message ako sa Facebook. So yung Facebook ko, Hari Jo, yung pangalan ko ha. Yan, pangalan ko Jo Hari sa YouTube, yung pangalan ko sa F B, Hari Jo, yung profile ko bata. Okay, bata. So ayun yung isa oh. Nandyan sa dulo yung ibang ibon, nandyan sa dulo. So yun po ah, yun, yun po ah, kontakin nyo ako doon. Okay, so basta malapit sa area ko ha. At sana po pwede kong isama sa vlog ko naman ha. Para ano, uh, makita din ng iba na talagang uh, meron tayong nabibitawan. So ready na tong tatlo dito. Ayan.
Okay, so ready na silang i-release. Ayaw mag-focus ng camera ko. So ready na silang i-release. So yan, tatlong yan. So eto kasi may bulutong eh, baka hindi nyo rin magustuhan. Ayan. Gusto ko rin sana i-release yan, kaya lang tinan nyo naman parang may sakit. So hindi ko na muna i-release yan. Titingnan ko kung anong pwede kong gawin dyan, ha? So, so ayun lamang po guys, ha. Ayun lamang po muna sa ngayon ang update ko. Ayan, nangako kasi ako na mag-update ako. Kagagaling ko lang din ng bakasyon. So yun lamang po guys. Uh, maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik. Uh, sa mga bago, please pa-subscribe po. Malaking bagay ito sa akin. At sa mga dati yan na, maraming salamat sa pagsuporta palagi. Yun lamang po and God bless po sa inyong lahat.